Sinong gustong makaranas ng pagpapala ng Panginoon? Taas ang kamay. Sinong gusto pagpalain ng Diyos? Parang mas malakas pa yung sigaw sa sabungan. Gusto mo bang pagpalain ka ng Panginoon? Gusto mo bang maranasan ang presensya ng Diyos sa umagang ito? Gusto mo bang maging manager?
Tayo, talagang hindi po tayo nagkamali na pinuntahan ng sekta mga magulang at kapatid. Although hindi natin pag-uusapan kung anong mga sekta tayo, pero ang ating pag-uusapan dito yung kabutihan ng ating Panginoon sa ating buhay. Palakpakan po ang sa umagang ito ang ating Panginoon. So tayo po'y dadako sa paghahayag ng salita ng Panginoon na inalintulad po sa buhay ng bawat isa. Na tunay nga ang Diyos ang ating buhay. Kung tayo hiwalay sa Panginoon, tunay ngang wala po tayong magagawa. Ang sabi po dito sa John 6 ng 56, patuloy ng sabi po, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako'y sa kanya. Kung paanong sinugo ako ng Amang buhay at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din naman, ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Palakpakan po ang Panginoon. Sabi sa 56, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako'y sa kanya. So ang tanong po, kanino pong laman at kanino pong dugo ang tinutukoy doon? Which is po sa ating Panginoon, na naglalang ng ating buhay, na naglumikha ng langit at ng lupa, na nagbigay sa atin ng kalakasan dito sa magulong sanlibutan na ito. So ang tanong, literal po bang laman ng Panginoon o dugo ng Panginoon ang ating kakainin at iinumin? Tanong po, literal po ba yon? Hindi po kung hindi spiritual. Amen? Yung ating kakainin, yung spiritual. Sabi nga po daw, kung paano pinapakain natin ang ating pisikal na katawan ng pagkain, nabubusog tayo araw-araw, although tama. Ganun din daw po, ay mas pakainin daw po natin ang ating spiritual na pamumuhay o mas higit nating pakainin ang ating spiritual na pamumuhay. Sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng pakikinig, sa pamamagitan ng pagdadalo sa Panginoon, sa pamamagitan, amen, ng mga aral at turo na atin daw pong panghawakan at ipamuhay. Upang patuloy po pala tayong tumibay at maging matatag sa magulong sanlibutan na ito. Sabi nga, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Ang sabi sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kung hindi sa bawat namumuntawing ng salita sa bibig ng ating Panginoon.
Ano po ang sinabi doon? Totoo po bang sinabi yun? Sinabi po, although pinapakain natin ang ating physical, tama po yun. Pero mas higit daw po natin pakainin ang ating spiritual na pamumuhay. Sabi ng ating Panginoon, sabi nga, ang kumakain ng aking laman, umiinom ng aking dugo, ay ako'y nananahan, ay siya'y nananahan sa akin. So, saan tayo nananahan sa Panginoon? Saan tayo dapat manahan sa Panginoon? Amen? Although, kilala ko naman ang Panginoon, okay na. Amen? Nakilala ko na ang Diyos, okay na. Hindi po pala. Dapat meron ka po palang tunay na relasyon sa Panginoon. Saan tayo dapat manahan sa Diyos? Doon po pala sa kanyang mga turo, sa kanyang mga salita, sa kanyang mga aral, sa kanyang mga kalooban, sa kanyang pangako na meron tayong kaligtasan at buhay na walang hanggan. At meron tayong tahanan sa kanyang kaharian pagdating ng panahon. Gusto po ba natin makatungo doon? Palakpakan po natin ang Panginoon. Yun ang ating goal. Kaya tayo naririto, kaya tayo nakaupo, kaya tayo dumadalo ng gawain na ito para magkaroon ng kaligtasan ang ating kaluluwa. Dahil nakikita natin, magulo na ang mundo sa ating paligid. Amen, di mo maiwasan yung disgrasya, yung mga bigla lang may dumadaan na motor, riding in tandem kung tawagin, bigla ka na lang papuputukan. Amen, parang manok na lang kung patayin at kitilin ng tao. Tama po ba yun? Nangyayari po ba sa atin yun? Pero po pala, kapag tayo po pala ay nasa Panginoon, alam natin meron tayong God protection sa Panginoon. Iingatan tayo ng Panginoon, ilalayo tayo sa anumang kapahamakan ng ating Panginoon. At alam natin na ang Diyos ay ating kasama, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Naunawaan po ba natin? Maglingkod lagi tayo sa Panginoon, pagpatuloy po ang sabi. Dito po sa Hallelujah 7, kung paanong sinugo ako ng Amang buhay at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din naman ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. So tunay ng palakpakan po ang Panginoon. Sabi daw po, kung paanong sinugo ako ng Amang buhay at ako'y nananahan sa Ama. Amen? At ang kumakain din sa akin ay magkakaroon din po ng buhay. Kasi kung paano nga ang Ama ay sinugo ang anak sa sanlibutan. Para ano? Para hatulan ng sanlibutan? Para mapahamak ang sanlibutan? Hindi po pala. Para maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan ang sanlibutan. Yun ang kaloob ng Panginoon sa buhay natin. Amen? At ang sabi daw po, kung paano ang anak ay nananahan sa Ama, bakit siya nananahan sa Ama? Kasi nag-iisa silang layunin. Sa sila nag-iisang layunin? Sa Espiritu at katotohanan. Ganon din po pala tayo. Kung tayo po pala ay nakakonekto kay Kristo, nakakonekto ang ating buhay sa Panginoon, kumakain tayo sa Panginoon, may buhay din tayo. Ano yung papakainin natin? Ano yung ipapakain sa atin ng Diyos? Papakainin tayo ng salita ng ating Panginoon. Para tayo mamuhay at magkaroon tayo ng tunay na kawakasan dito sa ibabaw ng lupa.
Amen? Upang tayo matuto. Kaya nga, natutuwa ako sa gawain kagabi. Na-bless ako sa mga nagpatotoo ng gawain kagabi. Tutusin, hindi na basta patotoo yun eh. Preaching na yun eh. Lalo na kay Ate Yana, no? Although lahat sa atin kay Ate Yana, bagamat hindi natin kasama yung kanyang physical ng ilang month o isang month ba yun o dalawang month ba yun, pero ang spiritual hindi nawawala. Amen? Ganyan pa rin. Talaga yung pangaral kagabi, talagang natutuwa ako, nabibless ako doon sa pangaral kagabi na para bang iisipin mo na hindi siya yung nagsasalita. Talagang masasabi nga kapag na kay Kristo ka na, hindi na ikaw yung nagsasalita, kundi yung Ama na na tumatahan sa'yo. Maging kami, kapag nagsasalita dito, ginagamit lang po kami mga magulang at kapatid. Huwag nyo kaming tignan. Nagkakasala din po kami. Ang tignan nyo, yung aral at ang salita ng Panginoon. Dahil yun ang magbibigay sa inyo ng layunin at kaligtasan ng inyong buhay. Tama po ba? Palakpakan po ang Panginoon. Kasi kapag na kay Kristo ka na, maganda na ang buhay mo. Yung dati na malayo ka sa Panginoon, inuusig ka ng pamilya mo, inuusig ka ng anak mo. Amen? Ayaw kang makita ng anak mo, pamilya mo. Pero yung nagtiis ka sa Panginoon, kahit na umuulan, umaattend ka ng gawain ng Panginoon, ng Bible study, pero ngayon, tignan mo ang bunga sa buhay ni Ate Lynn ngayon. Inayos, inayos at inayos ng Panginoon ang buhay ng kanyang pamilya. At higit sa lahat, bonus pa, binigyan siya ng amo na masasabing nagkakasundo sila. May makulit na bata, pero talagang masasabing pinagkalooban siya na amo na masasabing nag-iisa sila ng layunin. Ayun ang dapat, di po ba? Kapag nasa Panginoon ka, hindi ka bibigyan ng Panginoon na amo na pagagalitan ka anytime ng mga ganyan, bibigyan ka ng amo na mauunawaan ka. Yun ang ipinagkaloob ng Panginoon sa kanya. Yung dati na makarinig ka ng masakit na salita, magpapantig na yung tenga mo. Uusigin mo na to. Di po ba? Salita dito, salita doon, halos buong barangay ay nakakarinig na. Pero ngayon, nung nakilala ang Panginoon, marunong nang magpakumbaba. Amen? Nananalangin sa Panginoon ang importante. Amen? Kapag tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi lang po dito natin ganapin sa loob. Ganapin din natin sa labas, sa loob ng ating tahanan, na masasabing tayo ang ilaw ng palakpakan po ang Panginoon. Ayun ang sinasabi dito, hallelujah. Kaya nga, sa pagdating sa pangangaral natin, nakakatuwa, nakakalugod ang puso kapag meron kang nakikitang natututo. Di po ba ang sabi nga, hindi habang buhay kami ang tatayo dito. Tama yun. Meron din susunod na henerasyon na tatayo sa harapan na ito. Si Ate Ana, sinabi ko nga kay Pastor habang nag-aano dito, nagmamoderator dito, sabi ko, pwede na tong preaching, pwede na tong exhort eh.
Talagang malaman yung sinasabi. Hindi lang sinasabi na kala mo bastang sinabi lang kung hindi galing sa puso eh. Yun ang tinitignan ng Panginoon. Although lahat tayo pwedeng gamitin ng Panginoon. Manalig lang tayo sa Panginoon, maglingkod lang tayo kay Ate Gemma, nagulat siya, hindi siya moderator pero ginamit si Ate Yana. Ganun ang Panginoon eh, kumikilos eh. Kung saan na hindi ka handa. Kagabi, nagulat sila. Ano ang ginawa ng Panginoon sa buhay niyo para kayo kumapit? Nagulat sila, nagturo-turuan sila kagabi. Bulong-bulungan sila. Uy, ikaw muna, ikaw muna, turo-turuan na. Si Nanay Daway, kay Lola, napunta na, turo-turuan na sila kagabi. Hindi na malaman ang gagawin. Pero ganun pa man, naipakita pa rin nila, naipaliwanag pa nila na kung gaano kadakila ang Panginoon sa buhay nila. Ano ang promise natin sa Panginoon para hindi tayo humiwalay sa Panginoon? Taas ang kamay, ano ang promise natin sa Panginoon? Kasi kapag tayo ay nasa Panginoon, panatag ang ating buhay. Bagamat may pagsubok, dadaan lang sa atin yan mga magulang at kapatid, pero laging laman, laging mas lamang ang kabutihan at kapayapaan ay pinagkakaloob ng Panginoon sa buhay natin. Huwag tayong manghinawa. Kung minsan, meron tayong problema, meron tayong balakid na dumadating sa ating buhay, huwag tayong makalimot na tumawag at manalangin sa Panginoon. Dahil ang Panginoon, hindi yang tulog, hindi yang bingi. Lagi yang nakatuon sa mga bagay na nangangailangan ng kalinga, which is sa buhay ng bawat isa sa atin. Naunawaan po ba natin?
Amen.
God is good.
All the time.
In all the time.
God is good.
Palakpakan po ang Panginoon. So tinatawagan ko po ang magdudugtong ng mensahe na ito, ang ating pong Pastor Leonard Persona. Palakpakan po ang Panginoon.
Good morning po. Good morning po sa likod. Punong-puno tayo ah. Welcome po sa aming Balae. First time, nice to see you. First time namin magkita. So, thankful ako. Talaga naman nabibless ako sa umagang ito dahil napakarami natin. Salamat po sa mga pamangkin ko nandito. Yan po yung lahi ko ngayon. Lahi ng anak ng Diyos. Magaganda. So, kay ate, yun ang pinakamaganda, si Ate Arganda. So, thank you kay Lord sa araw na ito na binigyan nyo ng mga panahon ang Lord sa mga pamangkin ko sa likod, yung mga driver po nila, saka yung asawa ng aking pamangkin. Una sa lahat, hindi kayo pumunta rito para sa akin. Di po ba? Pumunta kayo dito dahil kay Jesus, kay Lord. Kasi kung pupunta kayo rito para sa akin, sino naman ako? Isang mahirap lang na pupuntahan nyo. Pero alam ko ang pinuntahan nyo si Lord. Even sino man sa atin, hindi kayo pumunta sa gawain na ito na walang dahilan, na walang pagmamahal nyo kay Lord. Kasi ang pinupuntahan Ito example. Maglagay kayo ng isang pagkain dyan. Kahit saan sa labas. Anong unang pumupunta? Langgam. Di po ba? Kasi alam nila may blessing. Meron silang nararamdaman na aamoy na blessing. Alam niyo po ang blessing na nanggagaling sa ng pinupuntahan natin? Words of God. Walang ibang pinakamayaman sa lahat na kailangan mo sa buhay. Ang salita ng Diyos. Ito ang kayamanan ng bawat mananampalataya. Hindi sa magaling yung pastor na magsalita, hindi sa maganda yung gawain, hindi maganda yung kahit yung church. Hindi nakikita doon mga kapatid yung faith. Hindi sa ganda ng gawain. Kundi ang kagandahan ng faith ay yung mararamdaman mo ng presensya ng Diyos. Even malaking gawain man yan o maliit na gawain, pag dyan mo na fulfill na ang puso mo ay nanggaling talaga ang presensya ng Diyos, tunay na babalik at babalik ka sa isang gawain na yan. Maliit man yan o malaki. Hello? Amen? Kasi I know, kung hindi nyo naramdaman ang presensya ng Diyos, hindi kayo pupunta rito. Hindi kayo babalik dito. Ang kagandahan po mga magulang at kapatid ngayong umaga na ito, pagbubulay-bulayan natin, hindi yung handa, kundi ang presensya ng Diyos. Ito maikli lamang po bilang karugtong doon po sa mga binanggit po. Dahil marami pa po tayong gagawin. Ito po doon sa Matthew chapter 10 verse 28. Ganito po ang sabi. Hallelujah. Huwag kayong mangatakot sa mga magsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakakapatay ng kaluluwa, kundi bagkus katakutan ninyo yaong makapupuksa ng kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Palakpakan ng Panginoon. Lahat tayo, takot tayong mamatay. Di po ba? Pag sinabi nga ng doktor, may tali lang ng buhay mo. Hanggang kailan na lang ako, doktor? Hanggang 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Matatakot ka. Di po ba? Kasi wala nang pagkakataon eh. Wala nang pagkakataon na makapagsisi. Pero the good news is, pag tinaningan ng buhay mo, ialay mo na yan kay Lord. Pagsisi ka na. Pag-surrender ka na habang may time. Pero pastor, hanggang kailan? Kasi sabi ng mga unang nangaral sa amin noon, malapit ng pagdating ng Panginoon. Ngayon, 2026 na naman, wala pa si Lord.
Hello? Bilang sa Panginoon. Pero habang may time, may lakas tayo, magpuri tayo sa Lord. Kasi ito ang will ni Lord, na malaman mo ang salita niya, na maipahayag mo ang salita niya. Huwag kang tumingin sa magaling magturo. Ang titignan mo yung pinapangaral niya kung gaano tumimo sa iyong puso at naisabuhay mo yan. Amen? Hindi sa haba, hindi sa ikli. Kung tunay na papasukin mo si Jesus Christ sa iyong buhay. Andun yung pagpapala. Lahat ng tao, inibig ng Diyos. Ang kaibahan nga lang po natin, tayo'y tumanggap ng biyaya ng Diyos at tayo'y may kasiguruduhan na mapunta sa buhay na walang hanggan. Amen? Yes, Pastor, nagkakamali tayo. Nagkakasala tayo. Kasi sinabi niya po, walang matuwid kahit isa sa ibabaw ng lupang ito. Sino lang yung matuwid? None other than the Lord Jesus Christ. Nagiging matuwid tayo kung sumusunod tayo sa kanyang kalooban. Amen? Na dating marites ka, kung 10 bahay pinupuntahan mo tuwing umaga para magmarites, babawasan na yan, maging 9. Sa susunod, maging 8. Hanggang sa maging 1 na lang. Ano na lang pinupuntahan mo? The living of God. Amen? Pero alam niyo po, ang mga Kristiyano walang hiya yan. Walang hiya magpahayag ng salita ng Diyos. I don't care kung sino pa yung taong mataas na yan. Hindi ko pinapakialaman ang kanilang mga buhay-buhay. Ang pinapakialaman ko, yung tungkulin na ibinigay sa akin ng Diyos. Ayok, bahala sila magalit sa akin. Kung sino man yan. Ayoko lang magalit ang Diyos na aking sinasampalatayanan. Kasi ito ang nais ng Panginoon eh. Amen? Wala man tayong pinag-aralang mataas. Pero isa lang ang sinisigurado ko sa inyo. Mas mataas ang ating Diyos na pinupurit sinasamba. Palakpakan ng Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi niya po, hallelujah, sa Apocalypse, Revelation chapter 2 verse 10, huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit nang tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo'y masubok at mangagkaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Ang hinihingi po ng Panginoon, ano? Katapatan.
Yan ang hinihingi sa atin ng Panginoon. Andyan yung mga trials na halos di mo makayanan. Andyan yung mga pagdating sa trabaho mo, andyan yung nanguusig sa'yo, sumisira sa'yo. Tama na, sa panahon ngayon na mateknolohiya na yung mga tao, no? Ano yung mga nababasa nyo sa Facebook? Daig ang sipsip ng masipag. Di po ba? Nangyayari po ba yan? Yes. Nangyayari yan sa mga trabaho natin. Daig daw ng sipsip yung masipag. Pero alam niyo po, anong sabi ng Panginoon? Magtiis tayo hanggang kamatayan at magkaroon tayo ng putong ng buhay. Ang sinasabi po rito, mga magulang at kapatid, huwag mong ihiwalay ang iyong puso sa presensya ng Diyos para maging maayos ang inyong buhay. Hindi ka man nakakasimba every Sunday, every month. Kung minsan makakasimba ka pag birthday, mahal na araw, ano pa ba? Pasko, di ba? May patay, makikita-kita kayo mga kamag-anak nyo pagka may kasalan, bihira yan eh. Pero pag may patay, doon kayo nagkikita-kita. Madalas. Kasi laging wala ng time sa mga bagay-bagay. Alam niyo po, si Lord, hindi mo kailangan mag-load, hindi mo kailangan ng internet para tumawag sa Kanya eh. Just like, close your eyes and let us pray. Amen. Yumuko ka lang, pumikit ka, manalangin ka, kahit nandyan ka bago ka matulog. Alam niyo po, napakalaking bagay ng isang relasyon natin sa Panginoon pag tayo laging tumatawag sa Kanya. Kasi po, ito yung iniwan niya sa atin. Nung panahon ng mga apostol, nakikita pa nila, nakakausap nila personally si Jesus Christ. Amen? Si Moses. Yung 12 alagad, nakakausap pa nila bago namatay si Jesus Christ. Pero kailangan maganap ang kalooban ng Ama upang tayo ay mangaligtas. Amen? Kailangan maganap. Kailangan mamatay si Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa iyo, dahil sa akin, dahil sa ating mga kasalanan. Kung wala si Jesus Christ, wala tayo ngayon. Wala tayong kaligtasan. Pero siya ang unang namatay para sa atin. Siya ang unang umibig para sa atin. Hindi tayo ang unang umibig sa Kanya. Kaya pilit kanyang tinatawag na ituwid ang iyong mga pagkakamali. Pilit kanyang tinatawag na anak, dito ka.
Anak, mahal kita. Kung minsan tayo, nahihiya tayong lumapit sa Lord. Nahihiya tayong magsimba. Bakit? Dahil baka makita ka ni kumpare na nakahawak ka ng Biblia. Bubulihin ka nun. Pero in the end, hindi sila, hindi ikaw ang kawawa pag ikaw ay nanatili sa piling ng Diyos. Sila ang kawawa sapagkat sila ay mabubulig sa dagat-dagatang apoy. Do not compare yourself to other people. Compare yourself to the Lord. Ang ginawa ng Lord, nagpakumbaba. Ang ginawa ng Lord, nung siya inusig, inalimura, nagpakumbaba. Pero bakit minsan, pag minura ako ng kapitbahay ko, mas malakas pa bunganga ko? Lord God, where are you? Kaya minsan lumalayo ang presensya ng Diyos sa atin. Dahil sa atin, hindi dahil kay Lord. Amen? Hindi ka pa ba nagtataka? Na sa araw-araw mong pamumuhay, ligtas ka pag-uwi. Yung mga anak mo mapayapa, ligtas pag-uwi mo. Amen? Itong anak kong bunso, 8 years old, nagsusolo ng umuwi. Galing sa school, nagko-commute. Alam niyo po nung una, hindi po sinabi sa akin ng asawa ko na nag-commute to. Kasi hindi ako pumapayag. Dahil nakikita niyo yung kapaligiran, di po ba? Nasa loob nga ng school, hinila pa eh. Nakuha yung bata, hindi alam kung sino sumundo. Until now, hindi na nakita yung bata. Grade 1. Pero thank you ko kay Lord. Alam niyo po, i-covered ng Lord yan ang mga mahal natin sa buhay. Kung willing ka na sumunod sa kalooban ng Diyos. Sa umagang ito, sinong gustong makaranas ng pagpapala ng Panginoon?
Amen.
Taas ang kamay. Sinong gusto pagpalain ng Diyos? Parang mas malakas pa yung sigaw sa sabungan. Gusto mo bang pagpalain ka ng Panginoon? Gusto mo bang maranasan ang presensya ng Diyos sa umagang ito? Gusto mo bang maging manager? Magtanong ka kay Madam Arlene. Magtanong, lagi tayong kumonsulta sa Panginoon. Kasi, alam niyo po, hindi ka ilalagay ng Lord sa mababang kalagayan. Kasi nais ng Lord, eh, sabi niya nga dun sa Lucas 15:30, anong sabi? Anak ko, ako ang Panginoon mong Diyos na mayaman sa lahat. Iyo ang lahat sa akin. Palakpakan ng Panginoon. Ano ba pag-aari ng Panginoon? Lahat pag-aari ng Diyos. Tayo pag-aari ng Diyos. Kaya pinipilit kanyang inaagaw sa mga bagay na ayaw niya. Kasi mahal ka ng Panginoon.
Amen.
Tayo po'y tumayo.